Ladies and gentlemen, welcome to the 73rd Miss Universe competition. Live in Mexico, witness our beautiful Miss Universe delegates compete for the coveted crown Miss Universe 2024. Subscribe.
Mainit na pinag-uusapan ngayon si Miss Universe Philippines 2024 Chelsea Manalo base sa kanyang mga trending swimsuit photos na talaga namang nagpapahiwatig ng kanyang malaking pasabog at paghahanda para sa Miss Universe 2024 competition. Makikita sa mga larawan na talagang malaki ang ipinagbago at nakita ang development sa kagandahan ng reyna ng Pilipinas sa Miss Universe na si Chelsea Manalo. Masasabing nagbunga lahat ng kanyang paghahanda para sa isang malaking kompetisyon na magaganap ngayong Nobyembre. This coming November 16 nga, from Mexico, ay magaganap ang Miss Universe 2024 The Coronation Night. Kaya naman patuloy nating suportahan at samahan si Chelsea Manalo sa kanyang paglalakbay tungo sa tagumpay at sa ikalimang korona ng Pilipinas para sa Miss Universe. Maraming salamat sa iyong panonood at maraming salamat sa iyong pagpindot ng subscribe button para sa aming pagbibigay ng mga updates.